Good morning, guys. Ang aking mga pigi, ang aamos, na ba nangyari na? Diyos ko. Sobrang amos. Liliguan muna bago kumain. Kaya naman ang aamos. So, may baboy nga ito. Yan ito guys. Bago ko pa na paputi ang balahibo ng aking mga alaga. Sadyang kanina kay naman ang aamos. Ngayon, pakakainin ko na at malinis na sila. Hindi na mabaho. Kaya naman ang mga baboy na ito. Ito guys, nakain na sila. Talaga namang agaw-agawan sa tubig at sa pagkain. Kaunti na lang hirap guys. By December last week, baka ma-dispose na namin to. Maluwan-aluwan na. At dalawa na lang ang aking aalagain gawing inahin. Yun na lang uli pag may awa ang Diyos ang padamihin. Ito siguro guys ay nasa mga eighty plus or seventy kilo. Yan. Thank you for watching. Bye-bye.